Magandang araw, mga kaibigan. Uh, pag-usapan natin, uh, bigyan ng reaksyon, opinion itong latest post ni Senator Ronald Bato de la Rosa one hour ago. Uh, tungkol ito sa ano, kinausap niya eighty-six uh, A F P generals and some colonels. Uh, ito yung tagpo sa Commission on Appointments confirmation hearing kahapon. Okay. Nagpasalamat siya sa bumoto sa kanila, yung local absentee voting. Oh, ito ang sabi niya ni Senator Bato. Kaming dalawa ni Senator Bong Go ay gustong magpasalamat sa military and uniform personnel during the local absentee voting. Dahil ginawa niyong number one si Senator Bong Go, ako number two. At yung P D P Laban ay tinulungan ninyo. After that, no more, no less. Kalimutan nyo na kami because you have to remain apolitical the rest of the way. Kaya I hope you remain steadfast in maintaining your values na huwag kayong magpadala sa politika. You remain loyal to the Filipino flag, you remain loyal to the Constitution, and loyal to the Filipino people. Senator Bato during the Commission on Appointments deliberation on the ad interim appointment of eighty-six officials of the Armed Forces of the Philippines held Wednesday, June four, twenty twenty-five. So, ito po yung mga picture nila. Oh. Ayan. So, eighty-six, uh, I believe, halo-halo na ito, mga generals and full colonels from uh, the three branches of uh, services ng A F P. Okay, so, tama yung sabi ni Senator Bato na, of course, magpasalamat siya. Dahil grabe ang local absentee voting. Uh, yung mga nabasa ko ngang mga post, itong resulta daw ng local absentee voting, ito yung nagpa-gising sa administrasyon. Dahil biruin mo, wala man lang ni isa sa kandidato ng presidente ang lumusot sa boto ng mga sundalo at pulis.
Uh, kung ako ang presidente, kakabahan ako niyan. <laughs> Yes. Kampanya ka ng kampanya, ako yung presidente. Kampanya ko ng kampanya. Mamaya pagdating sa resulta, ang aking mga pulis at sundalo hindi na <laughs> naniniwala sa aking sinasabi. Ang binutuhan nila yung kandidato ng kalabang ko. Eh di kakabahan talaga ako. So, anyway, uh, in-exercise lang ng ating men in uniform ang kanilang constitutional duty to vote. So, may mga iba kasi na bumabatikos sa sundalo na wala na, pinabayaan nila si P R R D. Nung, uh, wag naman, wala talaga silang magawa. Hindi sila pwedeng magsalita. I hope na itong resulta ng local absentee voting naintindihan nyo na yung kanilang kalagayan. Yung pagboto nila noong May to, uh, April thirty ata, April twenty-eight to thirty, if I'm not mistaken. Yung pagboto nila, that's the only instance na magsalita sila. At they have spoken overwhelmingly. So huwag na natin silang uh, batikusin na walang ginagawa. <laughs> So, tama, they must remain apolitical. Loyal to God, loyal to country, loyal to the Constitution, and loyal to the Filipino people. So, magbasa lang ako sa mga comments, ha. Maraming mga comments dito. Fatima Buisan, we love you. Uh, referring to these officers. Arcel Bacani, congrats sa lahat ng men in uniform. Maski papano alam nyo kung sino talaga ang nagmamahal sa bayan. God bless at mabuhay po kayo. So, ngayon, medyo nawawala na yung mga batikos. Kasi nung una, nababatikos na ang A F P nung wala silang galaw nung kinidnap si P R R D. So ngayon, clear na ang lahat na ang ating armed forces very professional. Hanggang dyan lang sila. Uh, so yung mga hungihong, kung may mga naririnig kayo na parang uh, kudita o ano, hindi na mangyayari yan. It's a thing of the past. Uh, panahon ng Cory administration, ang daming kudita. Ako, tinyente pa ako noon, sumama ako sa nineteen eighty-nine Bloodiest Coup, walang nangyari. Hindi ito magbubunga ng kabutihan sa ating bansa.
Kaya let our men in uniform be apolitical. Huwag nang ano. Chari de los Santos, Senator, the votes come from your enlisted men and women. <laughs> The only language we know how to speak in this very chaotic and uncertain time. Alan Acabado, snappy salute to the A F P and all uniform personnel. Keep safe. Oh. Perlita Sanchez, I salute each and every one of you. Thank you for your services and dedication. Okay, so isingit ko na lang din dito kasi commission on appointments eh. Yung mga nagtatanong kung si General Torre ba is dadaan sa commission on appointments, the answer is no. Uh, I don't know kung bakit ganyan ang ano. Uh, only A F P officers, full colonels and generals ang dadaan sa Commission on Appointments. Kaya huwag na kayong umasa pa na haharap sa Commission on Appointments si General Torre. So, salamat mga kaibigan sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakaka-